Sa istorya natin ngayon ay hindi lang simpleng pagtataksil ang nangyari sa malapit na magkaibigan na sina Julie at Althea. Ano ang nangyari't nag-udyok sa mga sospek na gawin ang karumaldumal na pagkitil sa buhay ni Julie Ann? Samahan ninyo akong balikan ang kaso na gumulat sa Pilipinas noong 2012. Bago tayo magumpisa, baka pwede pa like ng video na ito. Malaking bagay na to sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Si Julie Ann Rodelas ay pinanganak noong July 14, 1992. Siya ang bunsong anak sa kanilang magkakapatid. Isa siyang matyagang estudyante na kumukuha ng degree sa kursong Hotel and Restaurant Management. At habang nag-aaral siya, ay nagpa-part-time model ito at isa din siyang TV talent ng ABS-CBN. Ayon sa kanyang ina, ay puno ng pangarap ang kanyang anak na si Julie. Isa sa mga plano niya ay mag-ibang bansa para sa mas magandang buhay. Pero noong November 6, 2012, bumalot ang pagkabahala sa kanyang pamilya dahil hindi ito umuwi. Umaga ng November 7 ay nakita ng mga taong bayan ang isang walang buhay na katawan ng isang babae sa 18th Avenue sa Cubao, Quezon City. Dahil sa walang wallet o personal na gamit ito, ay walang makakilala sa katauhan ng babae. Pero ang klaro ay namatay ito sa mga tama ng baril. Walang personal na gamit ang dalaga, pero napansin nila na hinahawakan nito ang isang plastic bag na may bagay sa loob. Ang plastic bag na ito ay hindi importante sa ngayon, pero magiging mahalaga ito na ebidensya sa investigasyon kalaunan. Pinangunahan agad ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit ang investigasyon. Nagsimula sila sa pinangyarihan ng krimen. Ang lugar ng krimen ay napapaligiran ng iba't ibang establishment, mga bahay, eskwelahan at simbahan. Kaya naman, nagtanong-tanong ang mga kapulisan kung may nakita ang mga ito na kasuspe-suspecha. Sinabi ng ilang residente sa mga pulis na alas 5 ng umaga ay may narinig sila na putok ng baril at nakita nila ang isang Mitsubishi Montero na mabilis na nagpatakbo paalis ang lugar ng oras na narinig nila ang mga putok. Ang ilang residente na naghahanda para pumasok sa eskwelahan ay naging alerto at kaagad nilang isinulat ang plate number ng sasakyan. Ito ay TWO505. Hindi sila sigurado sa kulay ng sasakyan, pero karamihan sa kanila ay sinabi na isa itong dark Mitsubishi Montero. Matapos makuha ang plate number ng sasakyan ay dinala nila agad ito sa LTO para malaman kung sino ang nagmamay-ari ng sasakyan. Habang umaandar ang investigasyon ng mga pulis, sa ibang parte naman ng Maynila ay nag-aalala ang ina ni Julie Ann na si Luz Rodelas dahil hindi ito umuwi.
Ang alam nito ay pupunta ang kanyang anak sa eskwelahan at pagkatapos ay makikipagkita sa kaibigan nito na si Althea Altamirano dahil sinabi ni Julie na may isang TV producer na gusto siyang makausap. Si Althea Altamirano ay isang model at malapit na kaibigan ni Julie. Tinatawag nila ang isa't isa na kambal. Pinasok ni Althea ang mundo ng showbiz at naging modelo ito. Noong 2010 ay siya ay tinanghal ng FHM na Girlfriend of the Month. At dahil sa malapit sila, tinulungan niya si Julie na makapasok sa mundo ng showbiz. Ayon kay Luz, normal lang na gabihin o umagahin ang kanyang anak dahil sa mga TV at modeling gigs nito. Pero sa pagkakataong ito ay iba ang kanyang pakiramdam. Habang nag-aalala ang pamilya ni Julie, ay dumating sa kanilang bahay ang kapatid ni Althea na si Christian. Dala-dala ang mga personal na gamit ni Julie at sinabi nito na nakidnap ang kanyang anak. Sobrang nanghina si Luz sa kanyang mga narinig, kaya naman umalis agad ang buong pamilya ni Julie para hanapin siya. Pero wala silang nahagilap na impormasyon. Kinabukasan, naghahanap ulit sila. At habang nakasakay sila sa taxi, hindi naiwasan ng taxi driver na sumingit sa kanilang usapan at sinabi nito na may nakita ang mga pulis na patay na babae sa Cubao noong isang araw. Hindi napigilan ng buong pamilya ni Julie ang maiyak sa takot sa posibilidad na baka ang babae ay si Julie. Dinala sila ng taxi driver sa lugar ng krimen pero ang naabutan na lamang nila ay ang mga pulis na nagbabantay sa lugar. Sinabi nila na dinala na sa morgue ang katawan ng babae, kaya naman bumiyahe sila papuntang morgue dahil sa kaba, takot at pighati na baka ito nga ay si Julie, ay sinabi ni Luz sa kanyang anak na lalaki na si Alvin na hindi niya kayang pumasok sa morgue. Kaya naman hinayaan niya ang anak na tingnan kung si Julie ba ang nakitang babae. Matapos ang ilang minuto ay positibo na kinilala ni Alvin na ang babae sa morgue ay ang kanyang bunsong kapatid na si Julie. Sobrang nanlumo at nasaktan ang buong pamilya nito sa sinapit niya. Nakipagtulungan agad ang pamilyang Rodela sa mga pulis para maresolba ang kaso. Sinimulan nilang tanungin ang pamilya ni Julian sa mga ginawa nito 24 hours bago ang pagpaslang dito at dito na lumutang ang pangalan ni Althea Altamirano. Lumabas ang autopsy na ginawa sa katawan ni Julie at kinumpirma na ang ikinamatay ng dalaga ay ang mga tama ng baril nito sa kanyang ulo at katawan. Hindi malinaw kung ilan ang nakuha nitong tama ng baril dahil may nagre-report na 4 na bala. At mayroon naman nagsasabi na 5 tama ng bala ng baril ang natanggap nito galing sa mga salarin. Lalo pang nanlumo ang pamilya ni Julie dahil sinabi ng nagsiyasat ng katawan nito na may mga senyales ito na ni-rape ang dalaga.
Pero hindi ito nakumpirma dahil hindi opisyal na sinabi ng pulis na ni-rape ito sa kanilang mga salaysay. Wala ding nirelease ang forensic sa ginawang pagsisiyasat kung meron ba silang nakuha na similya sa maselan nitong parte ng katawan. Iba-iba din ang mga sinasabi ng mga reporter na nag-cover ng istorya ni Julian noong nangyari ang krimen. Mayroon nagsabi na spekulasyon lamang ang rape at mayroon din naman nagsasabi na ginahasa ang dalaga. Sa aking pagre-research ay walang opisyal na pahayag ang pulis ukol sa panggagahasa na susuportahan ng datos galing forensic. Nang makuha ng mga pulis ang resulta ng autopsy, ay binalak nilang interviewin si Althea Altamirano na isinalaysay ng pamilyang Rodelas na huling kasama at huling nakakita kay Julian. Inimbita nila ito sa presinto pero hindi ito nagpakita. At nang malaman ng mga reporter ang impormasyon na ito, ay agad silang sumugod sa bahay ni Althea para makakuha agad ng impormasyon kung bakit hindi ito pumunta sa presinto para sa mga katanungan ng mga pulis. Ang hindi pagpunta ni Althea sa presinto ay hindi agad ikinaalarma ng mga pulis dahil sa mga leads na kanilang chinecheck. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay ibinigay ng Scene of the Crimes Operatives o SOCO ang isang resibo na nakuha sa lugar ng krimen. Ito ay nakalagay sa loob ng isang paper bag na hawak-hawak ni Julie nang siya ay matagpuan. Ngayon, personal ko lang po itong opinion, pero kadalasan ay ayaw ko magbahagi ng mga kaso na nanggaling sa Pilipinas dahil kadalasan hindi malulutas ang kaso o kaya naman minsan kung malutas man ito, namamatay naman ang salarin sa hindi maipaliwanag na dahilan. O kaya naman nalutas ang kaso pero hindi malinaw ang mga ebidensya na iprinesinta. O kaya naman maging cold case ang kaso. Pero sa kaso ni Julian ay masasabi ko na maganda ang naging paghawak ng QCPD CIDU sa kasong ito. Nang makita nila ang resibo ay pinuntahan agad nila ang fast food. Nakalagay na na-issue ang resibo ng alas 2 ng madaling araw noong November 6, 2012. Hindi sila nag-aksaya ng oras at nag-request agad sila na makita ang CCTV galing sa fast food para makita kung sino ang bumili ng pagkain. Nakita nila sa CCTV na ang bumili ng pagkain ay isang lalaki at base sa isa sa mga kaibigan ni Julie, ito ay si Fernando Kimbao Jr. na kilala sa palayaw na JR. Si JR ay nagmamay-ari ng isang tattoo shop at ang kasintahan ni Althea Altamirano. Kaya naman agad na ibinalik nila ang kanilang atensyon kay Althea. Dahil malapit ito sa mga pulis, ay nagdesisyon ang mga investigador na sa halip na questioning nila ito, ay maglalagay sila ng kanilang mga kabaro malapit sa bahay nito para pagmatyagan ang bawat kilos nito.
Nagtanong-tanong din ang mga pulis sa mga kapitbahay nito at isang witness ang nagsabi sa kanila na nakita nila ang dark Mitsubishi Montero na bumabalik-balik sa bahay ni Althea at ibinigay nito ang plate number ng sasakyan. Ito ay TWO505. Ayon sa LTO ay pagmamay-ari ang sasakyan ni Rosalina Quiambao, ang ina ni JR. Sa pangatlong gabi ng pagmamatyag ng mga pulis sa bahay ng mga Altamirano, ay may isang sasakyan na dumating sa bahay ng mga ito at nang makaalis ay nagdesisyon ang mga pulis na sundan sila. Napansin nila na papunta ang sasakyan sa Apalit, Pampanga, kung nasaan ang ancestral house ng pamilya ni JR. Nang makapasok ang sasakyan sa lupa ng mga Quiambao, ay nakita nila na nakapark ang isang dark Mitsubishi Montero. Nakita ng mga pulis sina Althea at JR sa loob ng bahay. At dito na nakumpirma ang kanilang suspetsa na may kinalaman ang dalawa sa pagpatay kay Julie. Dinala ng mga pulis ang magkasintahan sa police station sa Quezon City para questionin. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Althea, ay nanood silang dalawa ni Julie sa SM Mall of Asia na pagkasunduan nila na kumuha ng taxi. Kaya naglakad ang dalawa sa Diosdado Macapagal Boulevard sa direksyon papuntang World Center, Manila, nang bigla-bigla na lamang na may tumigil sa harap nila na isang sasakyan at dalawang lalaki ang lumabas galing dito. Hinila ng mga ito si Julie at pinilit na isakay sa sasakyan. Sinabi nito na mabilis na umalis ang sasakyan at naiwan siya sa kalsada na takot na takot. Napag-alaman ng mga pulis na noong una ay walang balak na i-report ni Althea ang nangyari. Pero dahil sa nakita siya na umiiyak ng isang pulis Pasay, ay napilitan ito na sabihin ang nangyari. Na-iblatter ng mga pulis ang nangyari noong 12:40 ng madaling araw. Pero dahil sa nangyari ito sa Pasay, ay hindi agad ito nalaman ng mga pulis sa Quezon City. Nang magkausap ang QCPD-CIDU at ang Pasay Police, ay napag-alaman na sa kanilang report ay dahil sa sobrang panik ni Althea ay hindi niya matandaan kung ano ang kulay ng sasakyan ng mga kidnapper o kung ano ang kulay ng mga damit ng mga sospek. Nang ibahagi ang impormasyon na ito sa pamilya ni Julie, ay mayroon na agad masamang kutob si Luz kay Althea na hindi nito sinasabi lahat. Lalo pang naghinala si Luz dahil sinabi ni Althea na kamukha ng isa sa mga kidnapper ang boyfriend ni Julie. Ayon sa kanya, ay nakikipagtulungan ang kasintahan ng kanyang anak sa mga otoridad at nagbibigay ng mga interview sa mga reporter. Hindi katulad nito ni Althea na nagtatago. Sa paggisa kay Althea ng mga pulis ay umamin ito na pinlano nila ang pagdukot sa dalaga. Pero agad nitong sinabi na wala sa plano ang pagpatay dito. Sinabi nito na kahit sa panlabas ay sobra silang malapit sa isa't isa at parehas silang model, parehas ng agency, pero hindi talaga sila magkasundo. Sinabi nito na ang ikinagalit niya kay Julie ay ang pagkakalat nito sa ibang tao na may anak na siya.
Sinabi daw nito na nawalan siya ng mga gigs at trabaho dahil sa chismis na ito. Pero ang totoo talaga ay may anak na si Althea. Dahil sa pakiramdam nito na nababastos siya at hindi siya nirerespeto ng kaibigan, gusto daw niya na turuan ito ng leksyon. Nang malaman ni JR ang isyu ng kanyang nobya, ay nagdesisyon sila na kidnapin si Julie para turuan ito ng leksyon. Pero sinabi ni Althea na wala sa plano na gahasain o patayin si Julie. Idinagdag nito na sinabi sa kanya ni JR na dalubhasa ito sa pagtuturo ng leksyon sa ibang mga tao, kaya pumayag siya sa plano. Nang tinanong ng mga pulis kung paano nila isinagawa ang pagkidnap, ay sinabi ni Althea na ang plano ay titext niya si JR tungkol sa kanilang lokasyon. Dumating ang Montero sa kanilang lokasyon at dito na dinukot si Julie. Naiwan si Althea sa kalsada at dito na siya nakita at kinuwestiyon ng mga pulis Pasay tungkol sa nangyari. Ayon kay Althea ay nalaman niya lang ang pagkamatay ni Julie noong November 7 nang nag-text sa kanya ang kanyang kapatid. Nang malaman niya ito ay sinabi niya na tinawagan niya agad si JR at sinigawan niya ito na bakit nila pinatay si Julie. Sinabi naman ni JR na hindi niya din alam kung bakit pinatay si Julie at sinabi niya na hindi siya ang pumatay, kung hindi ang mga tao na kanyang binayaran. Kinausap naman ng mga pulis si JR tungkol sa pagkamatay ni Julie. Itinanggi nito na may kinalaman siya sa pagkidnap sa dalaga, pero itinuro niya ang isang lalaki na nagngangalang JR Warahe. Itinuro din nito kung nasaan ang lokasyon ng warehouse kung saan dinala si Julie. Agad-agad na kumilos ang mga pulis at pumunta sila sa Culiat, Quezon City. Nahuli nila ang dalawang sospek at napatay naman ng mga pulis ang pangatlong sospek na si Fahad Usman dahil lumaban ito. Nahuli at dinala nila sa police station sina Warahe at Pasawilan. Nang maaresto ang dalawa, ay kusang loob na nakipagtulungan si Warahe sa mga pulis. Naging witness ito sa kaso at base sa sinumpaan nitong salaysay ay ang mastermind sa pagdukot kay Julie ay ang best friend nito na si Althea, habang si JR naman ang nagbigay ng mga utos sa kanila. Bago ang pagkidnap ay sinabihan sila ni JR na naiinsulto si Althea sa mga chismis na ikinakalat ni Julie tungkol sa kanya at gusto niyang turuan ito ng leksyon kaya kinidnap nila ito. Idinagdag niya na kahit isa siya sa mga nagkidnap sa dalaga ay hindi siya ang responsable sa pagkamatay at panggagahasa dito. Idinawit din niya ang dalawa pang pangalan na sina Efren Talib at Aldos. Sinabi nito na noong gabi bago nila kidnapin si Julie ay naghihintay lang sila malapit sa lugar na nilalakaran nina Althea at Julie.
At nang matanggap nila ang text ay sinuot na nila ang kanilang mga maskara. At doon na nga nila dinukot si Julie. Dinala nila ang dalaga sa warehouse sa Culiat, Quezon City. Pero dito na nga nangyari ang mga bagay na wala sa orihinal na plano. Bago ang pagkidnap ay napagkasunduan nila na tawagin nila ang isa't isa na Brad dahil kilala ni Julie si JR. Pero ayon kay Warahe ay aksidente niyang natawag si JR sa totoo nitong pangalan habang nasa loob ng sasakyan. Nang makarating sila sa warehouse ay nagmakaawa si Julie kay JR na paalisin na siya nito. Pero hindi ito pinansin ni JR at iniwan niya ang dalaga sa pangangalaga ni na Efren Talib at dalawa pang lookout dahil nakatanggap ito ng text kay Althea na nasa police station ito. Matapos umalis ni JR, sinabi ni Warahe na umuwi siya sa kanyang bahay para matulog. Ayon dito ay wala siya sa warehouse nang dalhin ni Talib si Julie sa kwarto para gahasain. Sinabi din nito na matapos gahasain ni Efren si Julie ay may dumating na kaibigan si Efren na may pangalang Aldos. Nalaman ng mga pulis na tinext pala ni Efren kay Aldos na meron silang magandang babae sa warehouse. Ginahasa nito si Julie at nang malaman ito ng isa sa mga lookout ay agad itong tumakbo at pinuntahan si Warahe sa kanyang bahay para sabihin na may isang lalaki na dumating sa warehouse. Nang makabalik sila sa warehouse ay nakita nila na nasa labas si Efren at nasa loob naman ng kwarto si Aldos na hawak-hawak ang baril na nakatutok sa mukha ni Julie. Naalala ni Warahe na sinabihan sila ni JR na dapat wala silang gawin sa babae dahil ito ang ipinag-utos ni JR. Pero sinabi ni Aldos na wala akong pakialam, idedispatcha nyo din naman yan kaya gagamitin ko muna bago nyo idispatcha. At hindi napigilan ni Warahe ang panggagahasa ni Aldos sa kaawa-awang dalaga. Dumating si JR dala-dala ang pagkain na binili niya at iniutos nito na ibigay ang pagkain kay Julie. Dinala ni Warahe ang pagkain kay Julie at naabutan nito na nasa loob pa din ng kwarto si Aldos. Kaya sinabi nito na dumating na si JR. Pero ang sagot lang ni Aldos, "Sige, tapos naman na ako." Tumanggi na kainin ni Julie ang pagkain at sinabi nito na kakainin niya ito pag nakauwi na siya. Matapos niyang magmakaawa ulit kay JR na pauwiin na siya ay nagdesisyon ito na isakay na ang dalaga sa sasakyan. Ang akala ni Julie ay ihahatid na siya ng kanyang mga kidnapper, pero ang hindi niya alam ay iniutos na pala ni JR kina Talib at Aldos na patayin ang dalaga. Di umano, umuwi si Warahe sa kanyang bahay matapos maisakay sa sasakyan si Julie. Pero sinabi niya kina Aldos na bigyan siya ng update tungkol sa dalaga.
Ayon sa kanya, ay sinabi ni Aldos na binaril niya ng isang beses sa ulo si Julie habang nasa loob ng sasakyan at sinundan ito ni Talib. Dalawang tama ng baril sa ulo ang natanggap ng dalaga habang nasa sasakyan. Itinapon nila ang katawan nito sa 8th Avenue sa Quezon City, pero binaril nila ulit ito ng dalawa o tatlong beses bago sila tumakas. Sa konklusyon ng mga pulis, pinatay ang dalaga dahil nakilala nito si JR. Dahil sa tulong ng salaysay ni Warahe, dinakip at kinasuhan ng murder ang magkasintahan na sina Althea at JR. Pero sina Aldos at Talib naman ay nakatakas at pinaghahanap pa rin ng mga otoridad hanggang ngayon. Si Pasawilan naman ay nakalaya dahil napatunayan na wala itong partisipasyon sa pagpatay at panggagahasa kay Julie. Pero kinasuhan ito ng illegal possession of firearms. Kalaunan naman ay kinasuhan din si Warahe ng mga pulis ng murder at illegal possession of firearms. Nagsimula ang paglilitis noong February 2013, pero dahil sa bagal ng sistema, matapos ang unang paglilitis ay wala ng update o pagpapatuloy sa hustisya para kay Julie. Ngayon ay nasa kulungan pa din sina Althea, JR at Warahe habang naghihintay ng paglilitis.